Ngayong umaga, October twenty-six, tila nagulat at napa-react ang ilang residente sa Talisay, Batangas, matapos biglang umusok ng makapal ang Bulkang Taal pasado alas otso trenta ng umaga. Ayon sa PHIVOLCS, dalawang minor phreatomagmatic eruptions ang naitala sa main crater ng bulkan. Una bandang eight thirty A M at nasundan muli ng isa pang pagsabog noong eight twenty A M. Ang tinatawag na phreatomagmatic eruption ay nangyayari kapag ang magma ay nagkaroon ng direktang kontak sa tubig na nagdudulot ng malakas na steam explosion. Sa pagkakataong ito, naglabas ang Taal ng maitim at makapal na usok. Base sa kuha ng mga tao sa lugar, kapansin-pansin ang pangamba ng mga residente dahil sa biglaang pag-abot ng usok sa mataas na level sa loob lamang ng ilang segundo. Gayunpaman, ayon sa mga testigo, agad na humupa ang makapal na usok makalipas lamang ang ilang minuto. Sa kabila ng insidente, nananatili pa rin sa Alert Level one ang Bulkang Taal. Ibig sabihin, ang bulkan ay nasa low-level unrest at posible pa rin ang mga steam-driven o phreatic eruptions. Ang Alert Level one ay nagbabala sa publiko na iwasan ang pagpasok sa Taal Permanent Danger Zone, lalo na sa paligid ng main crater, dahil maaari pa ring magkaroon ng biglaang pagsabog na walang paunang senyales. Pinapayuhan ang mga residente at turista na maging mapanuri sa mga opisyal na advisory ng PHIVOLCS at lokal na pamahalaan upang maiwasan ang panganib. Ang mga may hika o respiratory illnesses ay dapat umiwas sa exposure sa anumang abo o volcanic smog.